Magandang araw! Andito kami ngayon sa pailaw ng Nagtipunan. Grabe, kung pagandahan rin lang ng pailaw, iilalaban ko tong bayan na to. Akalain mo na yung madilim na dinadaanan namin noon pauwi, eh sobrang liwanag na ngayon. Buhay na buhay nga at ramdam na ramdam ang Pasko dito sa Nagtipunan. Last year nga, eh pumunta din kami dito sa pailaw na to. At pumunta ulit kami ngayon para pasyalan. Nagagandahan na nga ako noon, pero mas pinaganda pa nila ngayon dahil ang daming pailaw or palamuti na dinagdag. Nakakatuwa ngang pagmasdan na dito sa kalagitnaan ng bundok, e merong napakagandang pailaw. At yung katahimikan ng lugar na to e buhay na buhay ngayong gabi. Dahil sa mga kumukuti-kutitap na mga ilaw. Ramdam mo nga ang saya ng bawat isa. Lalo na yung mga bata na naglalaro. Kaya napakaswerte nga naman talaga nila dahil na-e-experience nila yung mga to. Unlike nga sa ibang mga pinuntahan naming pailaw, eh meron silang mga contest, kaya talagang pagandahan yun ng mga pailaw. Pero dito sa Nagtipunan, wala po silang premyo. Pero napakaganda ng pailaw nila dito. Kaya nakakabilib din talaga yung effort na binigay nila rito.
Kaya sabi ko nga, yung premyo nila ay yung mga ngiti ng mga constituents nila. Taon-taon nga, eh mas lalong pinapaganda pa yung pailaw nila rito. Taon-taon na may bagong nadadagdag. Kaya ngayon pa lang, eh excited na naman ako na makita kung ano na naman kaya yung idadagdag nila. Ang sarap ng pagmasdan yung mga mukha ng mga nakakasalubong namin. Kitang-kita mo talaga sa kanila yung tuwa at saya. Wala nga akong ibang masabi kundi napakaganda at ramdam na ramdam ang Pasko dito sa Nagtipunan. Have a wonderful new year, everyone, and thank you so much, twenty twenty-four.